Hindi ko maitatangging Kaya ganun-ganun na lang Ipinaglakas sa vlog, ipinaglaban sa kanta.
Hindi ikaw ang idolo ko. itong nadarama ko.
Kasi alam ko na malinis ang hangarin mong dala.
Bakit walang
Pag-asa ng mga Pinoy, ikaw ang nag-apoy.
Bakit walang ano?
Kahit na anong mangyari, sana ay iyong ituloy ang pag-ibig mo sa kapwa.
Saan
Pag-asa ka ng bayan, Apo Leo.
Bakit walang camera?
Bayani ka ng inang bayan.
Saan yung camera?
Sagradong puso.
Bakit wala yung camera?
Pilipino, pintura't sining
Saan ang aking camera?
Dugong bughaw, sugong bayani, buti, nagsilbing susi sa dukhang nagdadalamhati. Sa epidemya, sinagupa mo sumpa ng kagutuman. Basag ang nasa ilayan sa talampakan ng lipunan. Pagsabayan, bayan.
Bakit wala yung camera?
Ibabaw, bilanggo ang
Where are you? May camera? Bakit hindi ka magpakita?
Itinuturing na bayani.
Bakit hindi ka magpakita aking camera? Where are you? Ate Demi Saking, mega shout out, no? Mega, mega shout out.
Kang sinisiraan. Katotohanan ay di nila kayang dayain.
Demi Saking.
Dahil alam namin malinis ang iyong hangarin.
I miss you all, no? I miss you all, guys. I miss you too. Ate Demi Saking, na namimiss na rin kita, no, Ate Demi. Na ano, na busy ka na. <laughs> Yan. Mega shoutout sa lahat. Lerma Minor, mega shoutout po, Haru. Ate Jocelyn Reños, mega shoutout. Bakit nawawala yung ano ko? Bakit nawawala yung camera ko? Hindi ko makita yung ano ko, yung camera. Merry Christmas din, Ate Demi Saking. Merry, Merry, Merry Christmas, no? Advance Merry Christmas sa lahat. Bakit hindi ko makita yung camera ko? Bakit? Bakit? Nawawala yung camera? Paano ba ito? Ang camera ko nawala.
Isa ka din sa mga iniidolong may dunong.
Walang dahilan para ika'y iwanan namin.
Kami ay kasama mo sa mga mabuting hangarin. Hindi isa, hindi dalawa, kundi milyong-milyong Pilipino ang nagmamahal.
Hanapin ko lang po yung camera ko. Ba't ala ka, mumu nga po, Ate Demi sa akin. Mumu. <laughs> Aurora Daduya. Hello, Carlo. Hello po, Mami Aurora Daduya. Mega shoutout po inyo. Dapat walang jacket. Jajakita ko kayong lahat. Ba't nawawala yung camera ko? Anong nangyari? Anong nangyari? Ano nangyari sa aking camera? Hanapin ko lang po camera ko, Ate Demi. <laughs> Nawawala yung camera ko. Hindi ko makita.
Ay nagsitago, malakas magsalita, makautos, laki ng puso.
Francis Leo sa Pilipinas, ikaw ang buhay na bayani, bayani. Idol ka ng masa at kung ituring ng iba, ikaw ay natatangi. Tuloy lang ang laban, abante lang.
Ba't ganun? Hindi ko makita yung camera ko. Saan ka na camera? May maganda akong kwento sa kanila.
Babangon din tayo.
I have a kwento, kwento. I have a story.
I have a... Ay guys, patamsak na lang po. Huwag po kalimutan. At hinahanap ko po yung camera ko para makapagkwento man lang sa inyo na maganda. Oy, Mami Angelita G. Westlife! Hello sa lahat ng solid FLM, long live and all, long live, no? Long live po talaga. Gawa ng ano, yung mga bashers natin, no? Sarap paglo-long live din nila. <laughs> Yung tipong ano, yung pinanangalandakan na nga po natin, yung mga bigas na pinamigay natin, no, sako-sako. Binlog ko pa nga, sabi ko, ayan, tunay yan. Tunay nga yan. Tapos ang sabi ng isa, yung ano daw, isang elf 200 lang daw, konti-konti lang daw. Wala kasi siya doon, wala siya sa actual mismo. Ayan, kami mga nasa actual, kitang-kita namin, napakarami. Ay, Ate Demi Saking, wait lang pa, Ate Demi, nahanap ko yung ano ko, camera ko, ba't hindi ko makita, nakakainis. Bakit ganun? Teka lang, Ate Demi sa akin. Teka lang po guys, ha. Hanapin ko na yung camera ko. Ano ba yung camera ko? Camera, where are you? Paano ba ito babalik? Camera, default programs.
My boss, FLM.
Ito default.
Isa lang ang maipapangako ko sa inyo, boss. Walang iwanan hanggang dulo.
Ano ba ito?
Marami kaming nagmamahal sa inyo.
Microsoft Windows.
Santa Romana.
Ayan, sana bumalik na Ate Demi.
Francis Leo Marcos, nagbigay po siya 250 sacks of rice.
Sana, bilisan mo, bumalik. Binabalik ko na po, Ate Demi. Sana tama itong ginawa mo.
5 tonelada ng kalabasa.
Sana may camera na. Camera!
Salamat.
Action! Bakit wala pa rin? Paano ba to? Help me guys. Good afternoon sa'yo, anak. At sa lahat, kumusta na? Ayos lang po yung ano, Mami Angelita G. Westlife. Kaya po, kamusta na? Malapit na po, ano, malapit na po tayong mamonetize. No? What's up, mga ka-brownie? Mega love shout out to our solid every family worldwide. Yan, mega shout out sa'yo, Angelo de la Cruz, no? Mega shout out sa lahat mga de la Cruz, ano, worldwide. Yan, ang dami natin de la Cruz, no? Hindi nila tayo kaya. <laughs> Pero hinahanap ko, idol, hinahanap ko yung camera ko. Ba't hindi ko mabago yung camera ko? Naiinis ako. Naiinis na ako! Nagagalit na ako! Nasaan na ba yung camera ko? Camera, where are you? Camera, camera, camera. Ano camera? Shit,
Pinoy Francis.
Hindi ko makita yung camera ko. Paano po ba kaya ito babalik? Kasi naka-OBS siya. Sinad ko kasi.
Sa bayan ng katotohanan ay pagkakamali.
Makita yung camera.
Palaging mayroong liwanag sa bawat tumayo't tinawag. Nandiyan lang ang Panginoon para tumindig.
Google ko kung LS it this was default.
Hindi lahat ng
Program, paano to? Paano ko ibabalik ang camera ko? Guys, pa-help naman po. Paano po mababalik ang aking camera? Angela de la Cruz, shout out. Ate Demi Saking, help me.
Bakit sila'y nasa
<laughs> Help me, Ate Demi Saking. Paano kaya to?
Bakit sila'y nahihirapan? Ang awit kong ito'y isa lamang kasagutan. Tanim kaso ang dahilan kaya ako'y nabilanggo.
Paano na to ah?
Luhay tinitiis,
Nabilanggo. Hindi ko makita yung ano ko, ba't wala akong camera? Paano ba to, Ate Demi? Help me. What should we do?
Kasalanan na
Papa-English na tuloy ako eh.
ng kalaban.
Saan ka na, Carlo? Ano ba? <laughs> Hello, Ate Demi. Gwapa sa King. Magalab shout out. Uy, gwapo, gwapo dyan na kayo, no? Ah, ano? Idol Angelo de la Cruz na gwapo jud kayo na. Lami pa jud na masayaw ba si Ate Demi Saking. Ano, dancer na si ano? Si Ate Demi Saking. <laughs> Paano po ba to? Ano po ba to? Paano to? Edit, tapos, paano to? Camera, lumabas ka na camera. Where are you, my camera? Saan ka na? Hinahanap ko po yung camera at hindi ko makita. Paano kaya to?
Ako sa aking idol Francis Leo.
Ayan, ayan, At paano ba to?
Di ko sinasadya, kalaban ko ay mabuti.
Saan makikita to? HD, L potentially visibility and appropriate.
Ngayon ako'y nabilanggo, walang ibang sinisisi.
All commands, digital tap, agora.
Idiniin
Saan po ba to? Tulungan niyo naman ako, guys.
Saksi.
Eh, di ko makita. How, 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 how.
Di lahat ng
How, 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 how.
ay likas
Ate Demi, nalilito na ako.
Ang totoo ay sinawing palad lang sila.
Hindi ko na alam kung saan ako pupunta. Saan ba to?
Kung ito man ay
Tanaw mo kay Idol JC. <laughs> Naka-live din yata, Idol ano, Angelo.
Sa rehas na bakal, sisibol
Ngayon ka na nga lang mag-live, di ka pa magpakita, uy. <laughs> O nga po, Ate Demi, ngayon na nga lang mag-live, di pa magpapakita. Paano ba to?
Ako sa salang di ko
Paano ba to? Camera! Baka naman!
Mahirap man ito.
Camera! JC, JC, where are you? JC, JC, nasaan ka na? Calling, calling, JC. Where are you, JC? Yadema Aquino, mega shoutout po. Wala ako mapanood. Oo nga po, nahanap ko po yung camera ko, ano, Mami Jadema Aquino. Hindi ko po alam kung nasaan yung camera ko.
Ba't nawawala? Teka lang po ah. Enjoy muna kayo dyan sa ano ba music natin? Patugtog ko kayo ng maganda.
Inosente
Kaning kaso ang dahilan.
Dalangin ko ay mabunyag ang totoo. Di lahat ng
Oo nga, nakalive. Teka, puntahan ko muna. Sige po, ano, Idol Angelo de la Cruz. Hiram ko muna sa kapitbahay mo. <laughs> Oo nga po, hiram muna ako sa kapitbahay ko, Mami Jadema. No? Mamaya-maya, hanap ako ng kapitbahay dito. May mahirap na akong ano. May mahiraman akong camera. Anak ng tao. Anak ng tao, nasan yung camera ko? Gigil mo kasi kami. Gigil na. Gigil na si Ate Demi sa akin. Gigil na si Ate Demi. Saan ba yun? Kasi Ate Demi. Paano ba to? Hindi ko siya makita. Hindi ko ma... Oy, yan. Si ano, ako ang amiga na adini. Makmon Channel, Hospitado, shout out, maayong hapon, maayong hapon pod. Ako ang amiga, Makmon Channel. Wala akong camera. What should we do right now? Kulay gray lang siya. Sa camera ko ba to? Pero kanina nakita naman yung camera ko pero hindi talaga. Baka nasa kwarto mo yung camera mo na, haha, saan mo nilagay? Oo nga po eh. Nasaan na kasi yung camera? Sayang may paparinig ako sa inyong magandang kanta na Christmas song na alay ko sa lahat ng mga OFW. Ate Sa Mariam, Dantam Sakbuba, thank you very much po. No, Ate Sa Mariam, hinahanap ko yung camera ko. Macmon Channel, hello po. Ma'am Mariam Bahrain, haru! Yun, magharu-haru muna tayo guys. At hinahanap ko yung ano ko. Yung camera ko, where are you? My camera. Paano ba to? Ano bang ginawa ko? Ano bang ginawa ko? Bakit ganito? Ano ba to? Where's my camera? Camera. I was born to say I love you. Ay, daghan gid gwapa na diri si Ate Samaria, Ate Demi Saking, sa ako ang amiga Macman Channel, yan si Mami Angelita G. Westlife na tanan mabisaya na ta diri. Bisa-bisayan lang ta diri. <laughs> Kat-kat na mo diri ba? <laughs> Kat-kat! Kabalo na ko Bisaya, no? Kabalo na ko Bisaya. Eh, Bisaya man ta. Camera, where are you? Gusto ko makita ang aking ano, camera. Where are you? Where are you? Hanapin kita. Hindi ko makakawala.
Kahit mapalayo kanyang titiisin.
Saan ka na?
Ang hirap ng buhay, paano ba Lumabas, sarado ang pinto, impyerno pa to.
Camera.
Bakit ganito, hindi naman ito ang siyang ginusto ko. Ang nais ko lang ay makapagtrabaho, kumita ng pera para to sa inyo. Ng ibang bansa makatapos kayo, ngunit bakit ito pa ang sinukli nyo?
Camera ko, nasaan ka na kasi?
Kong lahat para lang makatapos ng pag-aaral.
Pa-shoutout mga taga-barangay Armenian San Miguel, Tarlac. Happy Fiesta. Uy, happy happy fiesta po pala talaga ha. Happy happy fiesta po sa mga taga-barangay Armenia, San Miguel, Tarlac. Happy fiesta mula kay Jadema Aquino. Yon, thank you very much po, Mami Jadema. Yon, and happy happy fiesta sa inyong barangay, Barangay Armenia. Yon. At mamaya-maya po, pasensya na po, wala pa tayong camera. Hinahanap ko pa po yung camera ko. Nakakainis, mahal ang patis. <laughs> Yon, at bash ng bash, mga animal na naman na itulong, mga demonyo talaga, salot sa lipunan mga bashers, kaya walang asenso ang Pinas. Opo, Ate Sam, no? Kagabi may bashers na pumasok sa ano ko, may bashers na pumasok sa live stream ko. Ayun, pinutakte ng mga FLM family, no? Alis, eh. Durog, panis. Tinanong ko siya kung may natulong ba siya sa ngayong pandemya sa Pilipinas. Wala naman. Nanahimik. <laughs> Hi, Demi sa King, sabi ni Ate Mariam Bahrain, love you. Wang Dito G West Life Life Maru. Hindi ko po makita ang camera ko. Bakit nga ba ganito? Ako'y nalilito. Shout out to sa mga supporters ni FLM. Love you all. Love you. Saan na ba ang camera ko? Hindi ko makita to. Where are you? My camera. Ano camera ko? Camera, nasan ka na? Minsan na nga lang tayo mag-live, ayan pa makisama. Minsan na nga lang tayo mag-live. Ayaw mo pang makisama sa mga kaibigan natin.
Lumisan sila'y iniwan para sa
Ang umuwi, hanap din kita.
ng lahat ng ito'y Kalungkutan. Kaya tanging pakiusap ko'y inyong pakinggan, sana'y pahalagahan aking pinagpaguran.
When I sing you a love song. Guys, may ano pala ako, magandang Christmas song para sa ano. Oy, Carlo, ano na? <laughs> Si Ate Demi, no? Ate Demi, gwapa sa akin! Oo nga po, Ate Demi, hinahanap ko na. Hinahanap ko pa po. Miss you, Demi sa aking, hindi over mga bashers sa FLM family. Opo talaga, kapatid, no? Macmon Channel. Dili, no, dili. Di ano, bro, durog na durog eh. Pagkapasok niya, biglang ang daming backup, oh. Mga FLM family, pagkapasok sa live ko, oh, durog. Panis. Panis! Gigil na talaga ako eh. <laughs> Patay, nagigil na si Ate Demi. <laughs> Saan ka na ba camera? Saan ka na ba, Ate Demi? Mahanap ko rin to. Easy ka lang muna siya. <laughs> Camera na sa ka na, nagigigil na si Ate Demi. Ano? Ayun. Oh.
Ang mangyayari
Camera, where are you? Camera. Baka na.
Ang iyong sarili.
Dun, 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 dun. Where are you, my camera?
Dito lang.
Wahaha! <laughs> FLM family, love you all. Long live yun, long live sa lahat ng mga solid FLM family, no? All over the world. Magandang, magandang, magandang tanghali, umaga, at gabi sa inyong lahat. At syempre, naghahanap pa rin tayo ng camera. Saan kaya ang camera? Dito siguro.
Babalik ko.
Ah, da, da.
Inantabayanan
Why is the sun still not shining?
pag-live Ka ng mga solid sa'yo. Ikaw ang pag-asa ng mga
Ate Demi, paano na ito? Mag-end ka na muna, ayusin mo yan. Ah, charot. Sige, sige, to nga, Ate Demi. Sige, sige, Ate Demi. Ayusin ko lang saglit, ah. Saglit lang. Babalik ako. End ko lang to. <laughs> Oo nga, sayang. Wala pa din tayong cam, Idol Carlo. Oo nga po, ah, Idol Angelo de la Cruz. End ko lang po muna to. Babalik ako. Babalik po ako sa ano, mga idol. Babalik ako. Uy, charot lang yun. Hindi, Ate Demi, babalik ako. <laughs> Ang lamig na dito sa amin. Talaga, ang lamig na niya kala Ate Demi. Ate Demi, wait lang po. I-ano ko muna, close ko muna at ayusin ko lang yung camera ko. Mga idol, wait lang po guys ha. Babalik ang inyong kapatid. Babalik. Uy, babalik.
Sa dumudurog
Teka lang, babalik ako.
Mga
I'll be right back. <laughs> Buti mo si Ate Demi sa akin, no, nakasmile. No? Sige, sige, maganda yan. Sige po. Ah, bye-bye. Teka lang. End live. Yan.